Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo labing isa, versikulo labing anim hanggang labing siyam. At sinasabi sa ebanghelyong ito na para bang hindi na malaman ng tao ang kanyang gusto. Sabi ni Jesucristo, saan ko ihahambing ang mga tao sa panahong ito? Ang katulad nila ay mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit ayaw ninyong sumayaw. Umawit kami ng awit ng pagluluksa, ngunit ayaw ninyong tumangis. Sapagkat nakita nila si Juan na nag-aayuno at di umiinom ng alak, at ang sabi nila, sinasaniban ng demonyo ang taong yan. Nakita naman nila ang anak ng tao na kumakain at umiinom, at ang sabi nila, tignan ninyo ang taong ito, matakaw, lasinggero at kaibiga, kaibigan ng mga maniningil ng buwis at makasalanan. Kaya nga, nagpadala ang Diyos ng mga mensahero, si Juan Bautista, upang tawagin ang tao sa pagsisisi. At ang larawan ni Juan Bautista ay larawan ng isang propeta. Hindi man tumitikim ng alak, nakatira sa ilang, at hindi nagdiriwang ng makamundong kasiyahan. Ngunit sila, siya ay hinusgahan ng mga tao. Sinasaniban daw siya ng demonyo at para bagang hindi siya katulad ng marami. At ipinadala man na naman ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus, ang ating Panginoon. At si Jesucristo ay nakikipagsiya, lalo pa nga't sa mga makasalanan na nagbabalik loob, ang mga maniningil ng buwis. Siya ay kumakain at umiinom kasama nila. At sinabi naman ng mga tao na siya ay matakaw at lasinggero, na para bagang siya ay nagtatampisaw sa makamundong kasiyahan. Kaya nga, ang mensahe ng ebanghelyong ito ay tungkol sa kalituhan ng tao.
Hindi malaman ng tao ang kanyang gusto. Hindi malaman ng tao ang kanyang nais. Kaya nga hindi niya maunawaan ang mga mensaheng ipinapadala ng Diyos sa bawat panahon. Sa panahon ni Juan Bautista, ang mensahe ng Diyos ay magsisi at talikuran ng mga, ang mga kasalanan at hindi ito matanggap ng mga tao. Sa panahon naman ni Jesucristo, ang mensahe ng Diyos ay magalak sapagkat dumating na ang pagliligtas at ang pagpapatawad ng mga kasalanan. At hindi rin ito magustuhan ng mga tao. Ayaw nila. Ang ibig sabihin, bawat mensahe ng Diyos ay ayaw pakinggan ng tao, sapagkat hindi alam ng tao ang tanda ng panahon. Ang mga larawan at pangyayaring ibinibigay ng Diyos para ang tao ay kausapin. Sa panahong ito ng Adbyento, tayo ay tinatawagan ng Diyos. Ang Adbyento ay panahon ng paghahanda sa pagdating ng Panginoon. At kasama sa paghahanda ay ang pagsisisi at pagtalikod sa ating mga kasalanan upang tayo ay maging gising at magbantay. Isa sa mahalagang sangkap ng Adbyento ay ang pagbabantay. Bantayan ang ating buhay, usisain ang laman ng ating mga kalooban upang maging handa tayo sa pagdating ng Panginoon sa ating buhay. Kaya nga sa araw ng Kapaskuhan, ito naman yung araw na tayo ay inaanyayahang magalak, hindi sa makagun- makamundong kagalakan o sa mad- pandaigdig na kasiyahan. Ang kagalakan ng Kapaskuhan ay sapagkat dumating na ang matagal na nating hinihintay, ang ating Panginoon. Ang ating Panginoong Hesukristo na pinanganak noon labing dala, da, dalawang, dalawang libong taon na ang nakaraan sa bayan ng Bethlehem. Ngunit sa araw ng Kapaskuhan, dahil sa ating paghahanda, pagtalikod sa kasalanan, pag-iwas sa makamundong kaligayahan, maaari tayong lumigaya sapagkat sa araw ng Kapaskuhan, ang Panginoon ay maaaring isilang muli sa ating kalooban, sa ating puso at sa ating buhay. Kaya nga, ang sinasabi ng ebanghelyong ito sa araw na ito, kailangan nating maghanda katulad ng panawagan ni Juan Bautista. Ngunit kailangan din nating magalak sa pagdating ng Panginoon. At ang kagalakan na dala ng kapanganakan ni Hesukristo ay mangyayari lamang kapag tayo ay nagbantay sa bawat mensaheng ipinagkakaloob ng Diyos sa ating buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.